Time check po natin, ten oh five. Kasalukuyan pong nagdadatingan ang napakaraming gulay na nanggagaling pa po sa thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija and of course ang ating eighty-nine barangay ng lungsod ng Cabanatuan. Kaya proud to be Cabanatueño tayo dahil ang ating mga kapwa Cabanatueño ay napakasipag magtanim ng mga gulay. Bibilisan po natin ang ating pag-update dahil kagabi po nilagnat tayo at medyo masama pa yung pakiramdam ko. Kaya bibilisan po natin mag-update ng mga sariwang gulay. Tulad po dito kay Ate Celo, may ampalaya, bonito, haba, Taiwan, patolang kinis, siling panigang. Yan. Yan. Alamin natin. Yan, hanggang wala pong bumibili kay Ate Sel, samantalahin na po natin habang hindi siya busy. Good morning, Ate Sel. Ate Sel, magkano ngayon itong ating ano? <coughs> Excuse me. Itong ito, bonito.
thirty po hinihingi, twenty-five tawad.
Um, twenty-five ang tawad, pero thirty ang hinihingi niya. Sa Taiwan po natin.
one ten po asking, one hundred ang tawad.
Ayan, medyo sumisipa na naman yung Taiwan natin.
Andito na yung bonito, bilisan mo.
O, yun. Meron din siyang patolang palikpik, ayan, oh. Gagaganda ng patolang palikpik niya, oh.
Tawagan mo na lang, hindi ko
Tanong natin magkano. Yung ta- patolang palikpik mo, Ate Sel.
Palikpik po, sampu yung maganda.
Sampu, ah, maganda. Eh, sa kinis.
Kinis po, wala pa pong presyo, siyete ang hinihingi.
Siya, mas mura to. Ano ang palaya itong ano, itong mahaba mo?
Tisa at Galaxy Max.
Uh, magkano yung ma- mixed season natin ngayon?
thirty-five.
thirty-five sa Galaxy.
Yung flows, flawless po yun, malalaki.
O, flawless. Kasi yung ano, flawless po ni Madam Harvest yun.
Oo, Madam Vivian.
Yan. Yan, Bibian. Oh. Magkano po yung ano, yung ano, yung ampalaya? Asking.
thirty-five po yung malalaki.
thirty-five. Eh sa ano natin, kalamansi, may kalamansi tayo.
Kalamansi po kahapon ho, wala pa pong presyo ngayon. Ang kahapon ho, nine hundred hanggang seven fifty.
Bumaba eh, no? Bumaba yung kalamansi natin. Eh yung upo natin, tumaas na ba?
Yung upo, tumaas na ho ang kamada. Ta- dalawang piso ho benta. Dalawang piso, hindi pa mabili.
Natatawa naman ako. Masama na yung pakiram na papa. Napapatawa pa ako kay Ate Sel. Ang tumaas na yung kamada, <laughs> dalawang piso. Eh yung papaya mo?
Papaya po, siyete, sais, lima.
Si Ate Sel. Bumaba y- Bumaba yung mga gulay, ano?
Hindi, ikaw tumawad ka. quinse tawad doon.
Yan.
Ito, pinapasok ko sa Ibonito ah.
Bumaba. Yan.
Diyan, thirty-five dito, thirty.
Yan po, bumaba yung mga gulay. Andito po tayo na kay Madam Sel.
Ay, may kinis tayo, tsaka Taiwan.
Ayan, no? Salamat, Madam Sel. Dito po tayo kay Ate Sally. Talaga pong masama yung pakiramdam ko. Kaya mamadalin po natin pagtatanong ng mga asking price. Area may talong si Ate Sally. Kagaganda ng talong. Ate Sally, ano itong talong mo?
Mucho po, mucho.
Kaganda ng mucho nyo. Magkano yung mucho natin ngayon? forty ang asking. Yan. As asking lang pa yun ha. Ayaw pa raw. Anong sitaw to?
Eh, ano, megastar. Kaya lang,
Tira namin kahapon yan.
Oh, magkano yung ganyan?
twenty po. Ayaw.
twenty, ayaw pa mabili. Mura talaga yung ano ngayon, sitaw.
Ay, sigarilyas ba?
Ito, meron din tayong siling panigang. Siling panigang mo. Magkano? fifty. Sa Sophia natin.
Sophia quinse.
Mababa, ayan ang tumaas ng Sophia. Sa sigarilyas mo, napakadami oh.
Sigarilyas po ito, fifty. Ito, sixty-four na.
Ay, bumaba din yata, no?
Opo, bumaba din po.
No, ayan po, yung binigyan ko. Ay, may tumawag ba sa'yo? Yung binigyan ko ng number ni Ate Sally, tawagan niyo na po. Dalawa yun eh. Ah. Ay, yung pipinong bakla mo.
Pinang bakla po, ano, eight.
Ocho. Yan po, ah, nakikita niyo po.
Mababa din.
Tandaan niyo po, ah, ang tinatanong natin, asking price pa lang yan. Pero napakababa na.
Sobrang pong baba. Pagka ako kasi nagtaas naman kami ng presyo, tatalikuran na kami, hindi na kami tatawaran.
So ba? Oh, yan. Hindi na raw sila tatawagan pag tinaasan. Ayan.
Pag tinas namin presyo namin.
Pag tinaas daw yung presyo. Meron ka pa pala ditong siling Taiwan. Magkano yung Taiwan natin ngayon? Yan, medyo angat yung one two. Yan. Sabi nga ni Ate Sally, uso daw yung lagnat ngayon. Kaya ako medyo masama pa talaga yung pakiramdam. Kailangan kasi mag-update para sa mga farmers. Eh. Salamat, Ate Sally. Kahapon po, hindi po tayo nakaano ng, ano, ng kamote dahil walang kamote si, ano, eh, si Maymay. Ito ngayon meron po. Good morning, Madam Maymay. Madam Maymay, mag, ano ba itong kamote puti?
Kamoteng puti po.
Magkano yung asking price malaki?
Malaki.
sixty. Eh, yung medium?
thirty.
thirty, yan. Ito, wala tayong Taiwan. Ayun, Taiwan Sea.
Taiwan Sea. Yan, Taiwan Sea, hindi naligo. Ito naligo.
Yung naligo natin, magkano?
Yung naligo, thirty-five.
thirty-five yung di naligo.
Yung hindi naligo, thirty.
Ayun, mas mahal yung naligo.
Mahal tubig eh.
Eh, yung sampalok natin, meron na tayong sampalok.
Sampalok, seven hundred.
Ayan, bumaba naman yung sampalok. Meron ka rin tindang ano, kamatis?
Kay Joyce.
Ah, okay. Kahapon wala ako yata nakita ng Taiwan mo.
Meron, hindi lang hugas.
Ah, hindi lang hugas.
Hindi naligo.
Kaya, magkano ngayon Taiwan natin sa kamote?
Yung malaki po, seven hundred.
seven hundred. Okay, salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is August nineteenth, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pag-update ng mga asking price. Ang gagawin natin para po sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, Upang naka-update po tayo sa mga sariwang gulay na nakikita nyo dito sa ating baksakan tulad ng aking video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin yung mga asking price. Tandaan niyo po ha, ang itatanong natin ay ang asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices. Dahil ang final prices, nasa usapan na po ng ating sakadora o mamimili o mangangalakal dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana yung mga nanonood dyan na hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po tayo. At pwede rin po natin bigyan ng isang like habang nanonood po tayo para po suporta sa ating channel. Kaya muli po, ito po ang iyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Samahan niyo na po akong mag-update ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Dito po kay Madam, ang dami niya magagandang kamatis. Oh. Madam, ano yung kamatis mo? Anong variety yan?
Diamante Max po.
Diamante Max. Magkano po ngayon asking price per kilo?
forty-five, thirty-five, twenty-five.
forty-five. Uh-huh. forty-five, twenty-five, thirty-five. Kaganda pa ng tindera.
Wala pong ligo. <laughs> Diretso tinda.
Tingnan mo ha, partida niya ha. Wala pang ligo yan. Maganda na, ano? Salamat po. Madam, yung pag walang ligo pala, mas maganda, ano? Magkano po yung sultan natin ngayon, Madam? Sultan. one twenty. Yan, siling sultan natin, one hundred twenty. Yan, salamat. Medyo giniginsawan na po ako.
At sa mga taga Zambales.
Ayan, taga Zambales. Oh.
Opo.
Sir, ano ba, taga, ah, ang pangalan niyo, sir?
G B L lang po.
Ah, Jiven, taga Zambales. Ano ba, sa isang linggo po, ilang beses po kayo, ano?
Minsan, minsan dalawa.
Minsan dalawa, oh, taga Zambales. Saan po particular sa Zambales?
Cabangan.
Ah, Cabangan, kasi may kamag-anak ko kasi taga Olongapo din tayo. Yan, may kamag-anak sa Olongapo. Yan. Sige, sir, ingat po.
Panonoorin ko mamaya.
Okay, yan. Yan, meron po tayo taga Zambales. Yan dito, sa nagtatanong po ng okra. May okra naman po tayong update kahapon, eh. Ilang beses nga po eh. Ito, katulad nito kay Brother John John ko, kay Brad John John ko. Ayan oh. Pare, magkano yung okra mo ngayon? Asking price.
Pare, nahihilo ko pa.
Nahihilo din ako. Ako nga nilalagnat eh. Kaya nagmamadali ako eh.
Ano?
Mainit yung katawan ko.
Ay, pareho tayo.
Oo.
Kagabi, bininaw ako.
Oo.
Nilagnat ako. Yan.
Pero kailangan pare, ilabas natin init. Oo. Mainit.
Magkano yung okra natin?
Limang piso pare.
Limang piso, napakamura po. Ay, yung pipinong bakla.
Eh, bakla yan. Alam mo naman bakla. Mura lang yan pagka bakla.
Parang, parang ito ba?
Ha?
Parang ito.
Papatay ko.
Ay, magkano yung pipinong bakla natin?
Eh, ano lang yan, sais.
Ang sama ng tingin sa'yo, oh. Ayan, oh. Oh.
Sa'yo masama tingin eh, parang kakainin eh.
Mukhang ka...
Tama.
Anong talong to?
Ano yan, mucho.
Mucho. Eh, yung upo natin ngayon, baka nagbago.
Ayaw pang magsabi eh.
Magkano?
Parang matamlay din. Matamlay din katawan nila.
Ma- magkano ngayon yan?
Ha? Kwenta.
singkwenta, yan. Salamat.
Shout out nga pala.
Eh, sa papaya.
Papaya.
Oh.
Tinalikuran ko na.
Magkano yan?
Walang halag eh.
Walang halaga. Limang piso din.
Hindi, tres.
Tres, napakamura. Oh, shoutout muna tayo pa. Ano bro?
Kay Boss Andres.
Oh, si Boss Andres Manambit.
Evangelista. Malambit yan. Oh, malambit.
Evangelista, yan.
Lahi ng matatapang.
Lahi ng mga tatapang. Basta sinabi mong Manambit, lahi ng matatapang yan.
Ah. Hmm.
Yan.
Pero Evangelista dito.
Napapanood na ba niya naman itong video natin?
Oo, oh, lagi-lagi yung pinapanood.
Yan. Okay. Uh, sir, good morning sa inyo dyan.
Ayun. Salamat sa ano ka mo, sa panonood.
Ito yung... Uh, salamat po sa panonood.
Ayun, oh.
<laughs> Medyo matamlay si paring John John natin eh.
Ayan, ayan. Ah, nilalagnat, nilalagnat.
Ay, ako rin nilagnat kagabi.
Ikaw rin nilalagnat.
Oh, kaya medyo dadalian ko yung pag-update natin ngayon.
Paiinumin kita ng ano, ng ano, kalamansi.
Yan. Oh, sige, salamat. Yan po, patuloy po tayo sa pag-update. Binibinsawan nga daw, pinagpapawisan ako. Sana matapos ko na kagad. Sir Marco, ano ba yung mais natin? Dilaw puti. Yan, magkano yung dilaw natin ngayon? Ay, magkano yung dilaw natin ngayon? twenty. Ay, ayan ang idol ko, Sir Marco. Ayun! Ayan, ayan. Wala tayong, wala tayong puti. Oh, twenty yung dilaw. Yan. Dito tayo kay ano. Konseato, magkano na po ngayon yung saluyot natin? Hindi ko siya kukunan dahil nakaubad eh. O, fifteen. Yung talbos ng kamote. eight. Eh, yung mustasa. fifteen. Yan. Hindi ko na. Mabababa ang presyo yan. Pati si Konseato natin, medyo umaangas sa presyo ng mga gulay. Ito, tanong natin, mag magkano na po yung magandang luya? one fifty, angat pa rin yung luya. Eh, sa galyang po natin puti. fifty-eight sa pula. fifty, mas mahal yung puti. Ano. Wala kang ano, ah, yung sinibuyas na gabi. Itong puso natin. one seventy, yan. Salamat. Dito, napakadaming luya. Oh. Tingnan natin, pinakamaganda. Boss, magkano yung pinakamaganda natin luya ngayon?
Meron tayo one six, may one five, may one two.
Oh, one five.
Hindi para parehas.
Mag mag maganda naman, eh, ano?
Ah.
Oh. Eh, yung ating, ano, yung luyang dilaw.
Ah, sixty-five.
sixty-five. Yan. Salamat. Yan.
Medyo hiningal po ako, kaya kailangan matapos ko na rin kaagad to. Magkano na po, Madam Susan, yung ano natin, Suprema?
Ano ko po, super baba?
Magkano na po?
Ito po, quinse na lang benta.
Ayan, baksak presyo na rin pati yung kalabasa.
Big, ano na,
eighteen daw yung big. Talagang nawala na sa line of three, line of two. Naging line of one na lang. Napakamura po ngayon.
ang laki ng binaba.
Sala, malaki nga daw binaba yan. Salamat po. Yan. Medyo po hinihingal ako kaya kailangan matapos natin kaagad. Ere sa alugbati, magkano kaya yung alugbati niyo? Magkano na alugbati natin, boss?
Eh, wala pang presyo yun eh.
Bumaba talaga, no? Bumaba na naman yung alugbati ni...
Wala pang presyo.
Halos lahat, ano, bumaba, no? Eh, yung papaya natin ganyan.
Mamaya malalaman kung ano. Tatawag ko sa'yo kung magkano matutuloy.
Busy-busy yung kaibigan ko. May kausap po sa, sa abroad yan.
Oo.
Balikan natin mamaya. Madam Nori, magkano yung papaya?
Lima po, sais.
<laughs> Lima, sais. Napakamura din pala. Baksak presyo talaga yung mga gulay ngayon. Ayan, dito tayo. Ay!
Ito lang muna ako kay Kuya Mark.
My idol.
Good morning, sir.
Ito yung idol na lagi kong inabangan na ma-interview. Good morning, idol. Napakasipag po itong idol ko. Walang sinasayang na oras sa pangangalakal ng mga gulay.
Marami pong binubuhay.
May marami.
Maraming utang.
Naku, siguro walang maraming utang. Magkano yung repolyo natin ngayon, idol?
one hundred eighty, sir.
one hundred eighty sa sayote natin.
Ayote po, thirty-five ang kilo. Sa zero thirty-three.
thirty-five. Yan, thirty-five hanggang thirty-three. Eh, yung bell natin?
Bell pepper po, one fifty.
one fifty, mahal. Eh, yung carrots, five hundred.
five hundred.
Sana po natin beans.
Ah, di po beans yan, sir. Ah, ano ba? Sitaw eh.
Sitaw yan eh.
Ang beans, ang presyo po ng beans natin, one twenty.
Binili ng lagak lang yan.
Yan. Sa- sabi ko nga po, uh, sito na mali lang po ako.
Sorry po.
Sorry po. <laughs> Eh, eh, wala pa tayong exact date eh.
Kuya Dante, kailan?
Abangan na lang natin susunod na kabanata. Ano ito, broccoli ba yan?
Apo.
Magkano yung broccoli?
ninety po ang kilo.
ninety per kilo. Ay, yung patatas.
Patatas po yan, four fifty. Pero po bukas may paggalaw. Tataas.
Tataas ano, yan. Ay.
Abisuhan ko na kayo, mataas ang patatas, paggalaw.
Boss Jay, yung labanos mo, magkano ngayon? two hundred fifty, yan. Dito kay Madam Banji, alamin natin yung presyo ng kanyang bawang kanso. Madam Banji, kanso lang ba to?
Opo.
Maga, magkano po yung kanso natin ngayon?
six twenty po hanggang six.
Six, eh, yung super white.
Wala eh. Ano, six seven.
Oh, ano ba yan? Pusa?
Pusa, itinapon eh. Kinuha.
Kaganda naman na parang may lahi, no? Ganda, no? Eh, yung sibuyas natin yung pulang ganyan.
Semi lang po yan, four fifty.
four fifty.
Salamat. Ere, oh, magaganda yung siling panigang ni Madam Sito. Magaganda. Alamin natin. Madam Sito, magkano yung siling panigang natin ngayon? Asking.
sixty po.
sixty, kagaganda. Ay, yung ating mustasa. Yan. May mustasa rin. Sa mustasa natin.
forty.
Po, ano, twenty daw sabi ni Madam. Murang-mura po yung mustasa natin. Napakamura. Rosa, anong, ano yan? Anong talong yun?
Ah, mucho.
Magkano yung ganyan mong talong?
Ocho.
Ocho. Ano yung second lang eh? Segunda? Segu- segunda. Eh, yung sigarilyas natin.
Singkwenta.
Ayan, bumaba din sigarilyas. Oh. Native po yan, ha? Native.
Sa amin ba yung okra? Hindi.
Dito tayo sa kay Ate Baby.
Ay, talong. Ha? Ocho lang karga namin eh.
Ay, hindi yung pre. Pwede sa kabila, trese.
Ito ang gaganda ng kanyang, ma malalaki yung kanyang bonito.
Kahit sa dose. Baby Nelson.
Baby Nelson.
Gaganda, gaganda ng bonito mo, Ate Baby, ano? Maganda yan.
Saka
Ganda.
Eh, asking ko eh, forty.
yung ano nga natin.
Wala pang bumibili.
O, forty. Anong talong to?
dose lang. Eh, pe, eh, di nga trese.
Kukuha ko lang kay Ibiam. Hindi pwede.
Itong talong. Anong talong yon? Oh.
Anong talong yan? Anong sabihin yan? Fortuner.
Fortuner, magkano yung Fortuner natin ngayon? Asking.
Eh, forty na tuloy na yun.
Oh, natuloy forty. Maganda ng talong. Ere, meron tayong ano, sitaw. Basta sitaw. Mura yata yung sitaw ngayon eh. Ito, to, me Megastar ba to? Magkano mega?
Eh, ano, nagbuhay naman ako, thirty-five.
Napakamura naman ang sitaw, ate baby, ano? Eh, yung ano natin, Bulacan White.
Sampu lang karga na. Kay Ibiam, sampu lang po namin.
Bulacan White, magkano?
Bulacan White, ala pa akong buhay naman, oh.
Wala pa.
Ano lang, ang asking ko, thirty.
Mura ngayon yung ano natin, sitaw natin, no? Mura.
Eh, ere, nagbuhay naman ako, thirty-five.
Ilan ba sila ni Ador? Isa lang.
Doon tayo sa kabila.
Dalawa. Ay, isang libo inilista ko, sa fifty lang siya.
Yan po, marami pong gulay pa ang dumadating dito sa ating baksakan. Ayun, natanong pa po natin yung kalamansi kay Ibiam. Ganda, ang dami. Ibiam, magkano yung kalamansi mo ngayon?
Kalamansi po, eight hundred, seven hundred.
Ang laki ng binaba na. Bumaba. Anong sitaw to?
Star premium po yata.
Magkano yung star premium? Asking.
Bigayan po, twenty, may fifteen, may ten, di pa mabili.
<laughs> Mura din. Halos lahat yata ng gulay bumaba, no?
Mababaw.
Ang baba yan po. Lahat ng gulay dito sa ating baksakan, napakababa po. Kaya yung mga taga Pampanga dyan, Bulacan, Manila, Bataan, Zambales, dito na po kayo mamalengke. Sir Eric, magkano pipinong puti natin ngayon?
dose po.
O, dose. Napakamura din. Mistisa ba to?
Apa.
Magkano mistisa?
thirty-five po.
thirty-five, yan. Salamat.
Malayo pa kaya?
Yan po, medyo nahihilo na ako. Kaya lang, eh, kailangan ko talagang mag-update para sa mga kaibigan nating farmers. Eh. Ayan, mayroon ng mani si Boss Ed. Oh. Boss Ed, mukhang may mani ka na.
Oo, naubos na. Yun na lang natira.
O, magkano nga yung mani natin yan, ha?
Mali natin yan. Isang sako niyan, dalawang libo.
Dalawang libo, bali lang kilo yun.
Ah, thirty kilos.
thirty kilos, pag per kilo,
Per, per kilo, seventy-five.
oo, seventy-five. Eh, anong kamatis to?
Eh, nag- nag-asking tayo ng two one kanina sa mani, nakuha naman ng dalawang libo ng sampung sako.
Ayun. Itong kamatis, anong variety to?
forty-five ang asking natin yan.
Anong variety nito?
Diamante.
Diamante. Eh, yung pa palinis ng kuko, magkano?
Ah, ito. Ah, ano lang to?
one fifty, mahal. Wala na bang tawad yun?
Ah, turing ko niya forty-five. Babawasan ko sa iyo.
Ah, ah kamay. Ayun. Pag tinawaran na mother. Yan, dito po, magtanong tayo ng ano. Ito, tawag dito. Labong. Kuya Nel, magkano yung labong natin ngayon? Magkano yung labong natin ngayon? one fifty na, napakamura.
Pwede isa lang, kuya.
May bumili ka agad nung sinabi ko ano, Madam. Ito, tanong natin, yung kaya ng sibuyas ni Madam Agnes.
Ngayon, kahit
Madam Agnes, wala ba sibuyas na puti?
meron, seven hundred.
Seven na, ayun, seven hundred, ayun. Seven hundred, ayun pula.
five eighty.
five eighty. Yung ano natin, super white.
Super white, seven hundred.
seven hundred. Eh, yung kanso.
So, five C M, six thirty.
Ayan. Okay, salamat.
Mamili ka, di pipilitin di ka.
Yan po, talaga po. Ay, yung munggo po nating labo. Uh, one six fifty. Ayan po. one six fifty po yung labo. Yan po, talaga po, hindi ko na po matagalan yung ano. Medyo hinihingal na po ako at pinagpapawisan. Baka lalong sumama yung pakiramdam ko. Tatapusin ko na po dito yung ating pag-update ngayong araw na ito, ngayong araw ng Lunes. Ayan po mga kaibigan, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito po lang yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Pasensya na po kayo at madalian ang ating pag-update ngayon dahil hinihingal po ako nga. Dahil nga po, katulad ng sinabi ko, nilagnat po tayo kagabi. Yan. Yan, see you po again tomorrow sa susunod nating update. God bless us all. Bye-bye.